Okay na yan. Okay na. Nandito tayo ngayon sa Malabon. Malabon General Trias Palengke. So dadaanan natin dito yung bagong gawang kalsada. Dito ay nasa likod lang ng palengke ng Malabon General Trias Cavite. Ayan ang palengke, oh. Ayan ang palengke. So papasok tayo dito. Doon tayo pupunta sa bagong kalsada na yun. Dadaanan natin. Ayan. Kapag galing kayo dito sa palengke ng Malabon, General Trias, kakanan kayo dito bandang likod. Tapos makikita nyo dito yung General Trias Convention Center. Ayan. Ayan po, oh. So, pag nakapasok na kayo dito,
Left side. Left side.
Kakanan ka ulit, pasok na dito.
Kanan.
Ayan. So nakalagay, ay ito pala gagawing ano, fire station.
Kanan pa rin. Fire station.
So dito na po, ito yung umpisa ng bagong kalsada. Malaki. Ayan, 4 lanes pala to. So ayan lang yung palengke. Ayan. Tapos, nasa likod lang siya ng palengke. Maganda guys, bagong bago. So ang lusot nito doon sa may highway din eh, sa may Labania Subdivision. So doon din yung lulusot. Medyo mahaba-haba rin ito. Ayan oh.
Nangunguha sila ng kangkong. Ayan na ba?
So dating mga palayan.
Mga kangkong. Nangunguha sila ng kangkong.
Dating palayan ito, tapos ngayon tingnan nyo. So sa mga hindi pa nakadaan dito, pwede na kayo dito dumaan pag papunta kayong Maynila, galing kayo ng Gentry. So pwede kayong dumaan dito. Kakabukas lang nito. Ayan.
Maganda ang mga poste. Post pa. Saan kaya yan? Poste ng ilaw.
Ganda.
Ilaw nga. Parang naka-solar pati. No? Be, parang naka-solar ata.
Solar, mababa lang yung pagka-solar niya. Ay, oo, solar na nga.
Ay, dito sa kaliwa, ito pala yung ano tawag dito?
Maple Grove.
Maple Grove. Ayan, Maple Grove kasi yan, oh, yung condominium nilang ginagawa. So Maple Grove pala ang left side nito. Ayan, left side. Maple.